Good morning! Ito ang inyong kaibigan, si Bro Jonats. Nandito na naman po tayo sa San Juan Garden Hills dahil gusto kong i-share sa inyo ang umagang kay ganda. Dito sa harap ng Taal Volcano, Taal Lake. Napakaganda ng simoy ng hangin ngayon dito at napakalamig. Kaya ako pumunta dito para ma-experience ko uli yung umagang kay ganda. So talaga namang very peaceful. Naisip ko, maikli lang ang buhay at kailangan mo enjoy talaga, at pagka nandito ka ay ma-experience mo ang ganda ng awesomeness ng Panginoon. So nakita niyo itong Taal Lake, oh. Ito ang perfect view. Yan. So kahit ka pumunta sa ibang lugar, ito talagang lugar na ito ang perfect view, 180 degree view of the Taal Volcano. Kaya nag-vlog ako para makita ninyo ngayon umaga kung ano itsura dito. No, na yan, nagsa-sunrise na at talaga namang napakaganda, no? At nais ko ling i-share itong lugar na ito sa inyo. Text nyo lang po ako sa aking number 09774657199. 09774657199. Text nyo lang po ako kung gusto nyong pumasyal dito. Lalo po yung mga gustong magpagaling kasi talagang naramdaman ko there is miracle in this place. Nung isang araw lang may kausap akong kaibigan at sinabi niya hindi malayo dahil nakaharap tayo sa dagat kung saan merong mga ions, no? At ito ay ang nasisinghot natin, kabilang na ang oxygen na nilalabas ng ating mga luntiang puno sa paligid na to. Kaya ito nga yung lugar na pwede kayong pumasyal, sabihan nyo lang po ako at tayo na po ang mag-usap kung paano, no? At nais ko lamang pong itong ginawa ng Diyos na ito ay maibahagi ko rin at ma-share ko din sa mga tao, no? Para ma-feel nyo rin ang presensya ng Diyos dito sa lugar na ito. Kaya ano pa inaantay nyo? Text nyo na po ako, 09774657199. So pag-usapan po natin ang rates or special discounts ninyo. Wala pong problema yon. Kasi nga, naisip ko, nagawa ko to, eh, hindi naman para sa sarili ko lang, para i-share ko din sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung mga maraming iniisip, dito po kayo pumunta para malibang kayo at makapag-relax kayo. Muli, inaanyayahan ko po kayo na sana ay bisitahin niyo po ang aking lugar dito sa Talisay, Batangas, San Juan Garden Hills. At tayo na po ang mag-usap kung kayo po ay nais na humanap ng lugar na kung saan kayo ay makare-relax, dito po ito sa San Juan Garden Hills. At meron din po kaming page, yung San Juan Garden Hills sa Facebook page. Pwede rin po doon. Okay, so ito na po ang isang bahagi ng San Juan Garden Hills. Ito po ang terrace ng master's bedroom. Kaya ito po pinakikita ko po sa inyo para ma-appreciate nyo po. At yan ang 180 degree view of the Taal Volcano. Okay, so tawagan nyo po ako, i-text nyo po ako at nais ko po talagang ma-share ito sa inyo para dito nyo maramdaman ang presensya ng Diyos. Maraming salamat at have a nice day ahead.